So, yun po ano. Nandito tayo ngayon sa, hulaan nyo kung nasan ako. Tsaka ano, may ano ako, may bumili ako ng ano, pero hindi ako nakabili dahil wala. So, ano na tayo dito? Okay na tayo dito. So, ano na lang. So, kunting kunting ano pa. Para maging maayos. Pero sa tingin ko hindi na magiging maayos to. So, ano na lang, imo-imo na lang. So, yun na nga, kabidols. Kung kayo ay nahilig sa mga ganong gawain, eh, ano na, basbasan na. So, at yun na nga yun, mga kapidols. Yun na nga yun na balahaw na balahaw. So, duyan-duyan lang tayo, mga kapidols. Uy, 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 uy. At yun na nga yun. Wala eh. Ano lang ako dito. Review, review. <laughs> Review, review. So, hindi naman dapat ganun. Hindi dapat ganun. So, hindi rin ganun.
Yun na nga, wala, ano lang, update lang. I'm alive. Hindi naman siya live. Ano siya, pro vlog. Pro vlog ang tawag. So, ito lang, nagba-vlog lang. So, yun na nga, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na, tsaka tapusin mo na rin yung mga dapat mong gawin at yung mga hilig mo. So, ano ba itong sinasabi ko? Parang layo. So, yun, nag-chat na si Google Ads. Si Google Ads nag-chat na sa akin. So, kinahanglan na daw niya butangan ng ads. So, kailangan ko na lang i-verify ay follow up. So, magkakaroon na tayo ng ads sa ating video. So, dapat ang gawin, eh, gawin natin <clears throat> eh, mag-ano tayo.
So, galit pa rin siya. So, galit pa rin talaga. So, wala tayong magagawa kundi mag-antay na lang. Mag-antay tayo. So, wala eh. Ano, medyo tagilid talaga tayo, men. Tagilid. Tagilid tayo ngayon. Wala tayong sweldo. So, yun na nga, guys. Ano lang, dahil uwi na si Mama ngayon. Maaga siya uwi ngayon. Ewan ko kung maaga ba o anong oras siya uwi. Pero nag-aantay pa rin ako. Dahil para may kakainin tayo. Wala eh. Sana mapagbigyan pa ako ni isang pagkakataon. Kailangan talaga na ano. At yun na nga yun. Ito na nga, nakikita nyo naman maaraw. Maganda yung araw ngayon. Ano, So, yun na nga. Hanggang dito na lang tong video na to. Give me thumbs up and share and comment, subscribe. At huwag natin kalimutan humingi sa Kanya ng pasasalamat sa araw-araw ng ating buhay. So, today, and peace out. Shout out to Catro MJ, long live. So, shout out to